Well, dalawa yan eh. Ah, una, pwedeng feelers.
Hmm.
Pwedeng
Mm.
Mm.
feelers yan na usap naman tayo, no? Usap naman tayo, hindi naman ako kalaban, no?
Oo, gano'n, oo. Mm. Oo, oo.
Eto nga, sinasabi ko, komportable ako. Eto nga, sinasabi ko na na kwan, na kwan ka naman, magaling ka naman, no?
Mm. Mm.
Kaya tapos eh itong mga general na nagwi-withdraw ng support, mga mga gago yan, no?
Oo, oo, nilaglag, oh, hmm.
Ah, mga gago yan, no? Et cetera, et cetera, no? At yung anak ko, hindi ko naman todong sinusuportahan, no?
Hmm. Hmm.
So, nagsasend siya ng feelers na amenable ako na mag-usap,
Mhm.
Mm, oo.
no? Pero siyempre, meron din akong hihingiin. Ang
Mm,
Hmm.
binanggit niyang hinihingi niya si Quiboloy, no?
gano'n, oo.
Yung
Mm, yun
Hmm.
programa, yung kanyang uh, kwan, no?
nga, eh, oo, may gano'n.
Kaya yun ang sinasabi niya. Kaya yun yung una na pwedeng may feelers siyang pinapaabot.
Hmm.
Ikalawa, pwedeng kwan yan eh. Alam mo sa sa gera, no? Sa Sun Tzu, no?
Hmm.
Confuse the enemy, no?
Confuse, oo.
Hmm.
Confuse the enemy, no? Uh, i-distract mo sila, no?
Hmm. Oo.
Ibang usapin kung mako-confuse yung kanyang kalaban, no?
And attack from all sides, oo, oo.
Kami